Yan na. Alas 9 ng gabi. 9 o'clock. Pero may araw pa rin. Wow. Saan ka naman nakakita ng alas 9 ng gabi may araw pa? Ah, uwian na. Woohoo! Tanghali na, parang 12 o'clock in the afternoon. Ganon. Goodbye sa makapal na jacket. No snow, pero may araw pa. Alas 9 ng gabi. Time check. Time check. 9. Hindi. Tama. 9:02. Nakakalokang tirik ng araw na to. Bongga. Pinala yung green kuko ko. Perfect.